Bibisita muli kay Nanay Isin kung ano yung sitwasyon. At yun po, hindi ako nakakabisita kasi nga marami din akong inaasikaso. Tapos napakalayo pa nito, kailangan pang mag-hire ng tricycle. I-check lang natin kung nasaan. Tao po. Tao po. Ano na, kumusta na ang buhay natin?
Dito yung kaupo.
Anak, nag-aalaga ng bata.
Alagang bata. Pababa na ng kupra Papababa ng
Ha? Ah, magpapababa ng kupra. Ay, ikaw ay makakauwi na, ano?
Mm.
Ayan. Mabuti't makakauwi ka na. Pero kaya mo umuwi mag-isa, nanay.
Ako inatin ninyo sa Kunas, Lucena.
Hanggang Lucena. Tapos mayroon naman kawan, mayroon naman nanay doon na diretso na sa sakayan. Yung biyahen Dait na dadaan sa Capalonga. Or kung yun yung isang paraan ano. Yan ano, sasabihin mo kay Tatay Duro.
Ay, di mauwi na. Mauwi na ako.
Ah, uuwi ka na talaga.
Hmm.
Talagang miss na miss mo na si tatay.
Uwi na ako yung aking kakaininan ay. Nasunda mo na naman eh.
Ah, madama ng taniman mo. Ay, wala pa rin ditong payout ay. Parang
Saka yung TM ko kukunin ko pa. Di ko pa nakukuha ang TM ko. Yung TM
Sa ATM pala kayo na payout.
Hindi nga. Ito, ko pa lang.
Sa amin eh, dito hindi nga na sa, doon eh, dito ay ko na eh. Hindi sa ATM. Binibigay.
Ngayon lang naman ako binigyan. Hindi pa nga, ngayon pa lang ako kukuha nga.
Ah,
Bago pa lang yung ATM na yan.
Magbababa na ng kupra is malapit-lapit na.
Ano na maghila, dalawa.
Ah, eh ano sasabihin kay Tatay Duro?
Hindi mauwi na ako.
Namimiss mo ba si Tim? Miss ka daw ni Tatay Duro ay.
Hmm. <laughs>
Eh, pero gusto niya sumama dito. Gusto niya sumama dito. Na dito kayo na lang titira kaya lang. Siya mag-uusap kayo doon. Halimbawa sa summer at pwede kayong sunduin. Ano, dito lang kayo pagka kawan.
Nanay.
Gusto ng isa, kayag na rin ako pag gusto ng isa.
Ay, oo nga.
Kami nga sana Sir Sander, pwede mag, ano?
Pag kayo naman nagkausap, kasi doon sa interview ni Kuan, ni Marcos, Sir Marcos sa kanya, ay gusto kanyang puntahan dito. Tapos pagka kawan, ay di, kapag maayos, ay parang dito na. Payag naman siya dito kayo tumira. Yun ang
Gusto na na kaingin ay. Sanay na sa kaingin.
ay, oh, may taniman din. Dito na may pwede rin kayo magtanim-tanim dito. Ano?
Hindi naman dito pwede sa bundok talaga.
Ay kaya dito lang. Hindi naman dito yung pagkakait.
Yan nga,
Kayo na nga itong kana Ate Sheila ito eh.
Kay Kuya Benny Gonzales.
Ay hindi naman pinagkakait ano.
Ano apelyido nini?
Gonzales.
Gonzales?
Hindi.
Doon na, sa kabila, San Fernando at Saging.
Ah, ayan naman pala ay hindi pa malayong kung ano nanay.
Oh, ito lang ay. Mas masaya yung bahay namin kasi ay.
At ikaw ay mahilig ka lang din magtanim kayong dalawang Tatay Doro ano.
Gonzales.
Ang tubig ninyo dito.
Grip. Galing sa
May ay maganda din yung gripo ninyo dito. Bayan lang ah. Yan na diyan lang ah. Di pa kayo hirap. Ha, nanay?
Dito sa kanila may kalayuan. Ingat tago doon.
Oo nga. Tapos yung labahan mo ano.
Malayo.
Napakalapit ng labahan mo.
<laughs>
<laughs> Lapit na lapit ng labahan.
Sabi nga ni Sane, agong saan kayo naglabat? Bakit anya parapasan anya nung planggana yung, ay parapasan anya yung kasama mo dito yung planggana. Saan kayo galing? Sabi ko doon sa ilog ng ito.
Makta, Mabini, Kalabakang Munti.
Sabi, ay ng Kalabagang Munti. Sabi ni Sane,
Andiyan pala yung kalabakan ng nanay yung...
ay yung ilog na iyo.
Kalabakang Munti yun sa Patong Mabini. Taga dun ka, di mo tanda ang Mabini.
Ay, tanda ko, nandun lang sa amin ah. Sasakay pa ng bangka. Yung Mabini dito, pero yung Mabini doon ay hindi ko alam.
<laughs>
<laughs> Hindi naman daw ako na, ako nagbisita lang doon, hindi ako taga roon talaga. Ako'y nagbisita lang.
Dahil ang pamilya ninyo eh.
Nagbisita lang, hindi rin doon ang nanay ko lumaki. Ang nanay ko lumaki doon. Yan, tsaka unahan doon sa kanilang pinupuntahan. Eh ano sasabihin mo kay Tatay Doro?
Basta mauwi na ako.
Tapos, yun, ay namimiss mo si Tatay Doro?
Yun na. <laughs>
Hindi.
Ay siya.
Uy,
Eh,
Eh.
hindi yata eh.
Hindi. Eh.
Namiss mo na. Miss na miss na ano. Pero ikaw na masaya dahil ikaw ay masaya ka naman nakapiling mo ng anak mo tsaka mga apo.
Hindi naman.
Pagalit ko nga doon sa apo.
Halika nga, nanay.
Tigas ang ulo ni.
Maulit ang apo, ay talaga magagalitan niya. Ay, ano nga sasabihin mo kay Tatay Duro?
Eh, kukumusta lang.
Kumusta?
Nauwi na rin.
Mauwi na rin at tagawa na ng kupra. Ano? Tapos ay,
<laughs> Puno ka na ng I love you na yan.
ba!
Ulit-ulit na yung I love you yan.
Ay, dapat kasi, I love you.
Yeah.
Yan. Sabi nga, Tatay Duro, love ka daw niya. Ay.
<laughs> Ano daw?
Di pag inihatid ka na ni Ate Rowena ay baka sa susunod ka na kayo susunduin sa summer na. Ano? Para maihanda na din yung paglilipat ng inyong senior. Pwede naman yun. Kaya dapat ay kukuha muna kayo doon ng senior bago mapalipat. Yan, nag-aalaga ang lola. Ngayon lang nakapag-alaga ng apo. Ano, nanay?
Yan ang angat doon na sa taas.
Hindi, ay bakit hindi kayo nakabuo ni Tatay Duro?
Puro agas nga, hindi ako hilot dyan sa anak ko yan na may asawa na. Hindi ako hilot sa, hindi langgas, hindi ako nilanggas.
Kaya naaagas.
Hmm.
Sayang ano.
Langka?
Ay, saan ba kayo nagkakilala ni Tatay Duro?
Calaguas. Mm. Yan.
Ay pagka, paano kayo
<laughs> Yeah. Yeah.
noong kayo ay magkahiwalay ni nung asawa mo ay no kayo umalis ay kayo nagsama na agad. Kumbaga man ikaw
Doon naman ako dinala sa amin ay, sa Capalonga. Sa sarili namin.
tumakas mo, kumbaga umalis kayo doon sa Calaguas at pumunta kayo ng Capalonga.
Mm.
Ayun. Tapos doon na kayo nagsama. Pero noon ba ay may anak na rin ba siya? May asawa pa siya o wala na?
Wala na, hiwalay. Patay na yung asawa. Nahulog daw yun sa bahay nila nung anak. Ng taas.
Kaya kayong dalawa naman ang...
Uwi tayo ng bahay namin dati.
Ay, sige nanay, at ako'y uuwi na at ako'y meron pa rin pupuntahang iba kong tinutulungan.
Mm.
Eh, ano nga sasabihin mo kay Tatay Duro?
Yun na lang. <laughs> Ayan, tama na yung I love you. Yan na yung ka-I love you yan.
Eh.
<laughs>
<laughs>
Ano to, tama na nga, I love you. Ano?
Oh, ay baka tama na. Dapat ay milyong I love you ay. Ah, sige nanay, ano pa sasabihin mo? Oo, ano pa sasabihin mo kay Tatay Doro?
Kumusta na lang, saka uuwi na ako.
Ayan. Ayan. Ay ano naman sasabihin mo kay Kuya Joel?
Bye, thank you na lang.
Ayan, dahil laging pinupuntahan ano ni Kuya Joel. Yan. At sino pa pagpapas?
Ay, thank you. Mapunta din ako dun, mapa-interview pa ako. <laughs>